So, ito yung sitwasyon natin ngayon, no?
Sige ka nga, Kuya Dani. <laughs> Thank you sa ulitin.
Ito, barena. So, kailangan natin to lagyan ng Eyebolt. Eyebolt kasi yung pinapalagay ng Meralco. As per request, no? Hindi ipapasa ng Meralco kapag walang Eyebolt. So, lalagay na lang natin to ng expansion bolt, no? Ilalalim natin para matibay. Para matigas, dahan-dahan lang. Ito yung service drop natin, ayan, nakaabang. Dito lang yan kakabit sa taas na yan, oh. Konti na lang, konting buwan pa. Konti na lang. Sobrang tigas. Mas nandun yung meter box natin.
Bumalik ka doon.
Okay na to. Lubog na, oh.
Talaga, no?
So, ito yung ikakabit natin. Ito yung Eyebolt. Eyebolt. Kaya tinawag Eyebolt, no? 8 inches. Ito naman yung expansion bolt natin, no? 1/2. Abot din, oh. Full thread. Oh, enough na yung lalim na yun, oh. Pipitin na lang. Tibay na yan.